Sumakay na yung babae. Sumakay na. Tingnan natin. Para damay-damay na tayo dito ha. Zoom in ko ha. Yan. Wow. Kita nyo naman. Tingnan nyo. Napakalayo kasi natin dito para sure tayo na hindi tayo makita. Kita nyo ba? Dito banda. Yan. Oh my God. Oh my God. Anong ginagawa nila? Makita eh. Sobrang galaw ng kamay ko. Yan, tingnan nyo. Tingnan nyo naman kung ano yung ginagawa ng dalawa na yan. Limit tayo five minutes, no? Tingnan lang natin kung ano yung mga gagawin nila na hindi maganda. Pag makita natin dito na hindi na maganda, siyempre sasawayin na natin. Hindi pwede dito yan. Public to dito. Hindi pwede yung ginagawa nyo. Grabe oh, yan oh. Oh, tingnan nyo. Sobrang layo kasi natin dito. Oh my God. Uy, may dumaan. May dumaan, grabe. Hindi man lang nagpatinag sa dumaan, grabe. Yan. Umalis yung babae kasi may dumaan eh. Kaya kunwari, kunwari nagsisindi ng kandila, bumibisita sa kamag-anak pero hindi. Gumawa yan ng milagro dyan. Manap lang ng tiyempo. Siguro, yung dumaan, huminto siguro. Grabe sila, no? Nangangalay na yung kamay ko dito. Tama na siguro to. Grabe. Sobrang layo kasi natin dito. Yan, oh. So, tama na siguro to. Wala tayong makukuha dito. Bahala sila sa buhay nila. Tara, hanap tayo ng kababalaghan.